Ano, gusto mo mag-breakfast sa Kwan?
Saan?
Sa Sant'Ambrogio?
Sant'Ambrogio? Tara.
Oo.
Malapit dito, no?
Oo, dyan lang naman. Ayun na, oh. Yan ang pinaka-kwan kasi iconic na patisserie dito sa Milan.
Ah, okay.
Dahil kasi 'di ba ang Milan is ang
Ang patron saint ng Milan is si Saint Ambrose.
Ambrogio nga.
Saint Ambrose. <laughs> Saint Ambrose ba yun? Ano ba Saint Ambrose?
Ewan ko sa English.
Di ko rin alam. Lagyan na lang natin dito kung ano yun.
Pero however, yun na.
Pero may pila ba?
Parang wala naman.
Tingnan nga natin. Excited, sister.
Grazie.
Grazie.
No, no, grazie.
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 At sa labas tayo kakain dahil bawal kumain dito sa loob. Kaya dito tayo sa labas <laughs> mag-breakfast. So this is Sant Ambroeus, Sant'Ambrogio. And we ordered, si Mark nag-coffee kasi ako naman din na talaga ako nagka-coffee. So he ordered coffee. Tapos ako naman I ordered croissant. Ayan. Okay, let's eat. Saan tayo maglalakad habang kumakain? Bakit di tayo maglakad ng Monte Napoleone, yung shopping district dito? Para meron tayong nakikitang magagandang bagay at magagandang mga tanawin, mga Dior, mga Hermes, mga... <laughs>
Yan naman ba magagandang tanawin ang gusto mo? Grabe.
Oo naman, syempre, di ba? Eh, kayo, anong gusto niyo makita? Di ba yung magaganda din gamit? Tara.
Tama. Hindi pwede.
Bakit na naman?
Kumakain habang naglalakad, hindi pwede yun.
Ah, hindi pwede kumain habang naglalakad. Bakit? Dahil?
Mamaya majulyap tayo ha.
Ma-Julie na, Julie.
Kayo magbabayad ha. Kayo magbabayad ng kwan, ng multa.
<laughs> Kasi nga bawal.
Bawal. Bawal lumabas.
Okay, so kain muna tayo.
Bawal lumabas. Ganun.
Ay, nasa labas nga tayo eh.
Pero kung pag nag-comply ka, pwedeng lumabas.
Kain muna tayo.
So mahal, bakit ka nagrereklamo sa pinagbayaran mo sa Sant'Ambrogio na bar?
Hindi naman totally nagre-reklamo.
Oh.
Alam mo naman, nagbibideo ako, huwag kayong ano.
Magkano ba binayaran mo?
Binayaran natin €7.
€7. So pumapatak na ang isang croissant ay 250.
250. Eh, dalawang kinuha natin.
Oo, so €5 na yon. Tapos 250, €2 ang coffee.
Aha.
Na maliit na maliit na gano'n. So, kung sa normal na bar, magkano yung isang brioche?
Ang normal is nagre-range siya ng 130 to 150.
Or isang croissant? Okay.
At ang kape is nagre-range siya sa 110 to 150.
Oh, di ba medyo mahal nga? Eh kasi Sant'Ambrogio naman nga yun. And that's a very iconic bar dito sa amin. Kaya, carry na. Give na natin sa kanila yun, mahal. Experience. Charge it to experience.
Bigyan mo na sa kanila dahil may pangalan. Katulad ng mga Louis Vuitton, may pangalan kay mahal yan.
<laughs> Truth. At speaking of Louis Vuitton and Kinemperlu, andito kami ngayon sa Monte Napoleone. Pero all the shops are closed. Walang bukas. Kaya mas masarap mamasyal. <laughs> Kasi hindi ka makakabili. Kung may gusto ko man, <laughs> hindi ka makakabili.
Yun na nga. Iwas sa kwan.
Iwas gastos.
Yes.
Diyos ko, hindi pwede gumastos guys. COVID, di ba? Tapos gastos pa ng gastos. Very wrong.
A few moments later.
Guys, nakapaglakad-lakad tayo. Anong agenda natin ngayon, mahal? Saan tayo pupunta ngayon?
Hindi, mamalengke.
Okay, magro-grocery.
After mag-grocery,
Ano bang uulamin natin ngayong ano? Anong gusto mong ulam?
I don't know.
Anong lulutuin mo? Magluluto ba o magpipizza na lang ulit? <laughs>
Eh, di mag-spaghetti na lang sa bahay.
Okay.
Spaghetti.
Spaghetti pababa o pataas?
Pababa ng pababa. Pababa.
So, diretso tayo ngayon ng grocery. Tara. Meron ata ako sa kaya ano. So guys, nakapag grocery na kami. Ano sunod na agenda?
Luluto.
<laughs> Magluluto, pero mamaya kasi may lakad na naman tayo kasi tayo ay Ay, grabe guys. Andito na naman kami sa Quito dahil sa walang mga tao, dahil lockdown, pero pwede kaming umorder. <laughs> Lakas natin, no? Kahit mga lockdown, pwede tayo. Pero pwede naman talaga umorder, basta take away lang. Diyos ko, nakakaloka yung may-ari. May mga paganap. Ayaw na kaming paalisin dito. Feeling ko gusto lang niya ng kainuman eh. Ayaw na kami paalisin dito. Dito kami pinapakain. Di ba bawal naman kumain sa labas? Pero syempre, itatago na doon. <laughs> Mga besh. Madadamay pa ata tayo dito. Nakakaloka, di ba? May mga ganap, may mga pa-private dinner dito na nagaganap. Ciao, sorella. <laughs> Scusami, sta mangiando. Mangiamo anche noi. Diyos ko, may mga kaganapan na ganito. Diyos ko.
Kerry, para mga adik lang nagtatago.
<laughs> Nagtatago para makakain ng sushi. Nakakaloka.
Bon appetit.
Money, health, love. Bon appetit. Diyos ko.
Bon appetito.
Sarap naman ang kain natin. Tanggal lang akong jacket, okay lang. O malamig. O baka nga lalo tayong lamig.
Yun na nga.
Kaya dapat pagtanggal ng jacket.
Oo nga, okay lang ako ganito.
Ha?
Okay lang ako naka-jacket, hindi malamig.
Guys, kayo, kamusta? Okay lang ba kayo? <laughs> Diyos ko, naka-wine pa tayo talaga. Grabe. Grabe.
Meron kami ditong tiger roll at saka meron kami ditong sashimi.
Sashimi di salmone. Salmon sashimi. Chin chin. Chin chin.
Nico,
Oh my God, guys. Diyos ko, di ba nabusog din tayo? <laughs> Dapat magte-take out lang tayo pero nakakain na tayo. Nakapag-inom pa tayo. And this is our friend siya.
Hello.
<laughs> Ciao, grazie. Grazie, grazie.
Presto.
A presto, grazie, ciao.
Ci vediamo presto. Ciao Marco.
Ciao, ciao.
And if you liked our video, please hit like and subscribe. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, ano pang gagawin mo? Mag-subscribe ka na. Hit the notification bell para updated ka sa mga bago nating vlogs. And please share the good vibes. Yun lang. See you in my next vlog, guys.
Bye! <laughs>
Ciao!